Okay, unang ahon mga boss. Automatic yung ating delivery man. Medyo natampo mga boss dahil hindi na sinali sa pagkatay.
Tampo.
Happy Sunday mga boss. Yan. Tatlo lang kaming uh, nagtatrabaho ngayon mga boss. Kaki, Uma, tsaka ako dahil uh, Glenn umuwi. Yunads, nag, ano, meron na lakad. And, uh, Alan, meron tinatrabahong iba. So, alas sais pasado na kami nag-start magkatay sa apat na yan dahil mga rush order po yan mga boss. So, buti na lang, nakuha pa natin magsala ng alas otso treinta po. Medyo habol nga lang dahil uh, before kami nagkatay, umalis pa ako, pumunta pa ako ng Albuquerque dahil uh, kinuha ko yung pitong heads na twenty kilo below mga boss. So, may mga time talaga ganyan na talagang kailangan mabilis kang magtrabaho para yun nga, matanggap pa rin yung mga rush order po. So thanks God at uh, muntar lahat ng sakto sa oras mga boss. So mamayang hapon wala tayong buak siak po. Meron tayong isang order pero walang buak siak dahil uh, pahinga and uh, kakatapos ka kasi ng pesta mga boss. Siguro yung mga tao is naumayan pa ng karne. So next Sunday na tayo and uh, punta tayo sa ano po. Blessing kasi ng aming bahay, bahay ng aming kapitbahay doon sa kabila. So tayo yung magdadala ng lechon and uh, doon tayo magbuak siak kay Boss Eugene. Alas kwatro po later. May hapon na boss. Okay, unang ahon mga boss. Automatic yung ating delivery man. Medyo natampo mga boss dahil hindi na sinali sa pagkatay.
Tampo.
<laughs> Nagtampo mga boss dahil hindi namin sinama sa pagkatay. Siyempre, busy-busy yan pag umaga. Inatay kasi yan mga boss.
Wey! Maayong buntag kanatong tanan.
<laughs>
Kita gyud ninyo.
Pakipalo na rin sa iyang pakipalo na rin po sa kaniyang kuan, sa kaniyang uh, Facebook account, Yunads D.
Eh, kasinaw. Oh, kinsa tong naay mga upcoming nga mga okasyon diara.
Mm, yung ating bulala na vlogger.
El LETSONEROS.
<laughs>
Oh, hamis kayo, oh. Way pakay.
Tat tatlo nakaikot po. Kantalita kakayo ba?
Di pa oh.
<laughs>
Pirmirong i-deliver, di pa itulo. May tulo na tuyok oh. Mao na siya gitawag og am, ampo lang ta sa Ginoo tagaan tag maayong lawas og naay mga grasya nga ihatag sa Ginoo.
Hmm? Ito yung super mao mao.
Pasalamatan niya kapunay.
Mm.
Kapunay jud.
Kapuna ito. Yan. Sana lakas pa yung ulan na yan mga boss.
Pero, eh, pangatlo. B James Enterprise. Ah, dumilim yung panahon mga boss. Sana ay ulan po. Maambo na. So, natapos din, din yung ating mga order this morning mga boss. Mga rush order. Yung dalawa doon. So, start na kami magkatay for uh, this afternoon po. Para kay Boss Eugene na order. Sa blessing. Kanilang uh, munting bahay po. Uh, tulungan si Boss Kaki doon nila. Deliver pa si Yunad saka si Omar. Nga, Klindoy, umuwi sa bukid. So ngayong hapon na boss yan. Ikot na yung isang order po. Tsaka kakauwi pa lang. Galing sa Tagbi mga boss. Kay Boss Eugene na order po. Ka makabuak sila, maka, makabuak siyak si na Boss Kaki later dahil. Tayo isa walang sure na makapunta mga boss. Shout out kay Ikab. Wakagabi sa birthdayhan ni Boss Kaki. Kunting salo-salo. Na?
Wah, lipat.
Hmm?
Lipat.
Ano ba, paayos na ko ng motor ako.
Unsa may motor dai?
Kareng agrang ba na
Welding? Welding onon?
hindi, mura og natang spring na dyan na nasa ilaw.
Hmm.
Di na mo sama, di na mo balik sa ilaw.
May kasamang native chicken po. Yeah. Mga available stock natin mga boss. Mga tag nine K. Ito naman may isa pang seven K. Dalawang ten K. And uh, seven five and seven K. Meron ding isang six five. Uh, sasala natin yung baboy mga boss. Hmm. Sunday, wala tayong buwak siak. Pasensya na, pero merong sabaw mga boss.
Clip ugma loy.
Ha?
Clip.
Ugma ba di ay?
Sok.
Tago ko, ngay buntis na ba ka? <laughs> So yan mga boss.
Nagliton ta.
Para sa ano po, magbe-blessing ang kanilang bahay. Boss Eugene. Para sa pare po. Uh, nineteen twenty kilos mga boss. Alas kwatro pa daw. Ha? Doon naman sa harap, continuous pa rin yung pag sikaso ni Takloy sa ano mga boss, sa wiring. Dahil bukas, clearing tara ugmaloy. Magki-clearing kami dyan. Kong, tataw sa isa na kong kay mau pan.
Bata, bike.
Isa mo na sa kanay.
<laughs> Gana na te. Waka break. Hmm. Kaya na isa napakakapal ng ano po, napakadilim ng ulap. Pero di man lang bumuhos na malakas na ulan. Sayang sa ibang lugar no, no boss, na na ulan. Uh, Carabao grass natin is singkulay na ng buhok ni Boss Kaki. Naloy.
Uy.
Diha.
Asa siga na lay?
Oh, sige na. Ipatay ni Loloy guwara naman. Patay na Loy no.
Ah.
Kaya suga, patay na eh. Yop mo na eh.
Wala na yung boy.
Siya na ko ha. Mama nino ka na.
Oh, mo na. Bilat si mo ginay mo.
Okay na.
Okay na gabi eh.
Oh, gabi, okay, gabi man. Pwede ba butang silencer na loy kanang pilok-pilok ba?
Kasi sir, dahil nag-slope na.
Ano ba? Oh, para di di bungkag ba? Bung Hmm.
Di labi na lagi abot ane. Abot na dia. Katag tanan ba?
Ito yung nakabit kahapon. Ito yung signage, umilaw na last night mga boss. So yung alcoba dito is uh, ano na, mga next project na naman. Nahabol na namin na maka-open kami this month po. So yung mga ibang gawain dito gaya ng mga cabinets and uh, ceiling. So mga few months from now. Siguro after na ng buwan ng Mayo po. Dahil magiging abala kami sa buwan ng May. So ano yung income namin ni Boss Kaki doon isa dito rin mapupunta mga boss. <laughs> Dito rin ibubulsa sa bahay litsunan.
Basta.
Ating munting tindahan po.
Hinay-hinay lang.
Hinay. Mat matod pang matod pang adri ba nga.
Hinay lang, hinay, oy. Hinay, oy.
Hinay.
Mga ipit.
Hinay lang pero yayay. Hmm. Hinay pero solid, solido mga boss. Okay. Tapos sa labas, meron pa mga asikasuhin po. Uh, konting improvements, konting mga ano lang mga boss. Uh, beautification po. Yung landscaping, hindi pa kami tapos doon. Hindi naman kami landscaper, pero pag-aralan namin mga boss.
Aralan ni Rexel.
Pag-aralan. <laughs> Hingi tayo ng tips kay Rexel. <laughs> Mura. Kita sa vlog, Pikoy yung butchok ah. <laughs> Ato ato isara lang.
Ha?
Sara na natong litson. Hapon na boss, nanda. Tapos po ni Adri yung pagkabit ng mga ilaw po. Ayan. Plito na halos mga boss.
Maliwanag na ho sa likod. Uh, yung ano na lang, yung uh, curtain bulb na lang natin doon sa harap. O-order pa ako doon sa ano po, online. Dahil uh, wala tayong nakita doon sa syudad kanina po. So, bukas, kaya wala tayong ikutin mga boss. Makapagpahinga rin. Next day na po. Pero hinintay na lang, baka meron na namang rush order. So, hanggang dito na lamang po sa araw na ito at isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!